Hello, good morning mga ka-video. Okay, may binata po na lumapit sa amin at pinakita po niya sa amin yung gawa niyang videoke na made of cartoon at saka sa ano alambre po. Yan po.
Wow.
Ah, every time na nag-deliver po kami ng videoke, yun pala, ginagaya niya pala. Yan, pinakita niya sa amin yung mga gawa niyang videoke. Tingnan niyo guys, pati yung garong namin. Pati yung garong, pati yung videoke, kung anong kulay ng videoke dinideliver namin, yun po ang ginagawa niya. Marami na po siyang gawang videoke. Ang galing po niya guys. Galing, ang galing po niya gumawa. Nagaya niya po yung videoke, pati gulong. Yan po, yung, yan po yung videoke ng ate ko na ganyan din po yung garong nila. Nagaya po niya. Ilang na po yung nagawa niyang videoke guys. Papakita ko po sa inyo. Andyan po yung mga larawan guys. Sana po nagustuhan niyo po yung gawa niyang videoke. Magaling po siya guys. Sa totoo lang guys, ah, siya po hindi po nagsasalita. Yan. Ayan po yung manggarong po na ginawa niya. Ayan pa po guys. Ayan po yung mga litrato. Ayan po yung mga videoke na ginagawa niya made of cartoon guys. Galing po niya. Sana nagustuhan niyo po. Salamat po sa panonood.